Good morning. <laughs> Kasi madaling araw na. So, alam mga beb ko, welcome to my YouTube channel and this is your Mommy Golds. And if new ka sa channel ko o naligaw ka rito, please like and subscribe. And yun, so, binabati ko ulit yung mga subscriber ko. 20 <laughs> subscribers pa rin sila. Sana madagdagan kayo in the future. Sana may magustuhan nyo manood or gusto nyo makinig sa mga kwento <laughs> daldal ko rito sa YouTube. Okay. Tapos, thank you rin pala sa 5,000 kong <laughs> subscriber sa Facebook. Sana madagdagan pa kayo. At saka sana maging active pa kayo. Yan. Tapos, ba't tayo nag-video? Ayan. So, actually, marami na ako naisip na ikwento sa YouTube. Kaso nga lang, marami akong ginagawa. Tsaka nakakalimutan ko. Yun. Tsaka maingay kasi, diba? So, ngayon, tahimik. Yeah, madaling araw kasi pwede akong dumaldal. So, ngayon, ito na yung unang topic natin. So, pag-uusapan na natin ito yung ikukwento ko muna. Iba-iba base ito sa basa ko. Kasi ganito, ang scenario niya kasi ganito. Meron siyang boyfriend. Yung boyfriend niya, ano pa lang sila, bata pa lang sila. Yung babae, graduating student, tapos yung boyfriend niya, parang bago lang din sa trabaho niya. Parang kaka-start lang. Tapos, 8 months pa lang naman sila. So, 8 months. Tapos, ang question niya, ganito. Kasi nga, napapansin niya kasi, hindi naman daw madamot si guy, nagpro-provide naman si guy. Tapos, nagka-KKB din sila, give and take sila. Kaso nga lang, may time nga daw na nasisimot siya yung pera niya. Tapos, minsan nag-overthink siya sa future niya na paano yung future niya with this guy. Tapos, sabi niya, parang ayaw naman niya makipag-break. Kasi mabuting tao naman yung jowa niya. Kaso nga lang, yun nga iniisip niya yung future niya, anong gagawin niya. So, ito yun. Ay, marami nagpayo, di ba? <laughs> Sabi nga ng iba nagpayo, iwanan na lang daw niya, maghanap daw siya ng iba, or magpakawalan na lang niya para i-deserve pa daw ng iba kasi nga pinagdududahan siya. So, Ito yung sa akin. Ito yung take ko sa ganyan. Siyempre, huwag mong iwanan kasi kung nasa relationship, wala naman kayong masamang tinapay. Yung, kung baga yung description ng babae, ayos naman yung boyfriend niya. Kaso nga lang, nagkataon lang na ngayon, hindi sila ganun ka alwa or medyo mahirap sila, di ba? Nagigipit sila, ganon. Di ba? Nagigipit sila. Ayun guy, nagigipit si guy. Kung titingnan mo ngayon, parang hindi maganda yung, kung pagbabasehan mo lang yung itong yung current situation ni guy, iisipin mo, hindi maganda yung future mo sa kanya. Yun. Pero ganito yan. Sabi nga nila, behind a successful guy is a woman na nagsusupport sa kanya. So, yun ang ano, goal mo. Bilang babae, o bilang girlfriend, imo-motivate mo yung boyfriend mo to succeed and support him sa mga bagay na ginagawa niya. Ikaw yung magtutulak sa kanya para umangat siya. Yan. So, unang-una, syempre, pag in a relationship ka, lalo na pag nakita mo naman na maayos si, sabi, may tanong nga ako, di ba yung may meron akong video dito na paano kung lahat ng katangian mo nandun sa kanya, di ba? Kaso nga lang, nagkataon lang na mahirap siya. Eh di, pakakawalan mo ba? Eh, syempre hindi. Kasi nga dun sa kanya yung mga, nagkataon lang na ngayong sitwasyon na to, gipit siya. Hindi, tsaka hindi nga, hindi naman forever na ganyan ang sitwasyon ng boyfriend mo. Sa tamang tulak or tamang pag-support mo sa kanya, makakabangon yan. Bigyan natin ng example katulad nila, Lakong, yan, sila Kong, di ba, nung umpisa, hindi yan sila, ano. Kaso nga lang, syempre may support system siya, yung girlfriend niya, lagi lang nandyan sa kanya, di ba? Di ngayon, ano na sila, di ba? Alwa na, di ba? Mayaman na sila. As hindi lang yun, maraming kwento ng mga nagsimula sila sa maliit. Yung couple na yun, nagsimula sa maliit hanggang sa lumaki, di ba? Kasi nandyan sila sa isa't isa at sinusuportahan nila yung isa't isa. So, yun din ang ano mo doon, suportahan mo si jowa mo, si boyfriend mo, para umangat siya sa mga ba. Yun ang purpose ng girlfriend ng asawa, kung sa asawa na din, yun ang purpose ng asawa at girlfriend, maging supportive, support system ng husband niya, di ba? Anong girlfriend niya, eh, ng boyfriend niya. Di ba? Lalo na pag nakita mo naman na wala siyang Although wala namang perfect, pero mostly lahat ng maganda nasa kanya. Maliban lang sa pera, 'di ba? Nakikita mo pa siya ngayon na hindi siya mayaman or naghihirap, tulungan mo siya, ipupush mo na umangat nga, 'di ba? So, iyon. Tsaka sa panahon ngayon, ang hirap-hirap na maghanap ng matinong lalaki, 'di ba? Tapos pakakawalan mo. 'Di ba? So, yun. So, wag natin husgahan yung tao kung ano siya ngayon. Tingnan mo yung potential niya na umunlad. Kasi ngayon bilang mag-boyfriend naman kayo, makikita mo naman kung ano yung pagkatao ng isang tao. Kasi makikita mo na yan kung masipag ba. Makikita mo kung nagbibisyo ba siya. So, yun yung bisyo niya na, kasi pag katulad ng pagsusugal yan, 'di ba? Kung nakikita niyo naman na nagtatamad sa trabaho, tapos nagsusugal, parang nakikita mo na walang patutunguhan. Yun yung mga ganon, 'di ba? Yung tapos yung tinutulungan mo na, hindi naman umuunlad. May mga taong ganon eh. Yung halimbawa, yung ano, sa ano ko, sa asawa ko, 'di ba, binigyan na ng ano yun, nung binigyan ng tindahan, binigyan ng pang-upa, binigyan ng motor. Pero yung binigay sa kanya, imbis na umunlad, nasa na ngayon? Wala na. Wala na, parang bula. Hindi nag-grow. Diba? Kung tutuusin, binigyan ka na eh. Palalaguin mo na lang. Ganon. So, nakikita mo na yun kung ganon yung taong, kung mapapaunlad niya yung na meron siya. Bibigyan mo siyempre, ipupush mo, di ba? Susuportahan mo kung ano yung ano niya. Kaso nga lang, siyempre kahit ano naman suporta mo, kung yung mismong tao wala sa sarili na pag-unlad, lalo na pag madamot pa, yan, asahan niyo yung mga taong madamot, hindi yan umuunlad. Kasi gahaman yan eh. Sarili lang nila. Ano, uunlad yun? Di ba? So, yun. Di ba? So, yun lang muna for today's topic. See you sa susunod na video ko. Bye-bye!